Tinanggalan ko na ng uh, tabon yung ating mga prutas dito sa likod. Yan, medyo kulubot pa yung dahon dahil sa lamig. Ewan ko lang kung maka makasurvive pa yan sila. Ito may mga malaki na dito yan, oh. Ayan, ayun. Ah, ito. Sana mabuo pa. Yan. May mga malalaki pang naiwan kahit dito sa ilalim. Marami eh. Ayan, oh. Ang dami nila. So parang okay pa naman. Hindi naman siguro yan ma alanta. Ito pala may malaki oh. Wow. Sayang, mas marami siguro kung hindi siya nag-snow. So nag-snow. Nag-snow nung ano, nag-snow nung uh, Friday. Ayan pa yung mga naiwan yung hindi naarawan. Pero yung the rest ng garden balik po ulit sa dati. Saglit lang naman yun. Yung ano, yung pagkalusaw niya kasi ah, mainit naman. So yan. Tapos to, yan, sana hindi nasira yung mga bulaklak. Sana mamaya bumalik yung ano, bumalik yung ah mabubuyog dahil ah, maaraw. So mapansin nyo, dalawa to. Isang puting-puti, tsaka yung ibang bulaklak niya may ah, halong pink. Kasi apat na ano to eh. Sabi ko nga dati, apat na ah, variety, apat na sanga. So itong kabilang side lang, kalahati lang yung may bulaklak. Yung kalahati dito, wala siyang ano, wala siyang bulaklak. Nabali.
Yan. Diba? Kalahati lang. Kalahati, walang bulaklak. Ibang variety po kasi yun eh. Yung sanga na yun. Ito. Itong sanga dito. Ito yung may mga bulaklak pero wala pa siyang uh, bunga. Yan. Dito. Yan. Ewan ko lang kung may mga nabuo na. So yung dahon niya, yan, medyo ano pa, nabugbog nung ano, nung uh, snow. Lakas pa ng hangin nun eh. So wala pa ata. Ewan ko lang kung may mabuo lahat ata. Wala. Malay natin. Yan, wala pa akong nakitang ano eh, buo na bunga. Medyo kasi late to ng uh, kaunti. So tingnan natin yung mga naiwang bulaklak niya kung mabuo, no? So ayan, maganda yung panahon, yung yelo na tunaw po ulit, tapos uh, makakapag uh, linis po tayo ng uh, garden mamaya. Tingnan ko lang ano, tingnan ko lang yung seedlings natin dito sa garahe. So hindi na natin pinasok sa bahay, nasa garahe na siya. Yan. Bukas yung ilaw kasi malamig. Nag uh, feels like minus three or uh, minus uh, five. Mm. Nag uh, sunog halamig po yung ibang uh, dahon niya. Nangulubot. Yan oh, naging brown siya pero okay naman, hindi naman gaano. May mangilang-ilang dahon lang, ayan oh, na medyo nalanta dahil sa lamig. Yan, kulubot yung iba. Pero mamaya maaraw. So pwede natin itong ilabas ulit mamaya at paarawan ng ano, hindi gaanong matagal. Kasi pangatlong araw ngayon na hindi sila nakalabas. Sinya. So yung cabbage na sa baba. Yan. So may ilaw siya simula pa kaninang ah, agabi. Hanggang ngayon. So mamaya ko na papatayin yung ilaw pagka ah, ilalabas ko na. Yan. Medyo dry. Minsan kasi pag dry yung lupa, mabilis siyang matuyo gaya nito. Dapat yung diligan. Malamig pa kasi yung ano, yung tubig dahil nga sa snow. Kaya hindi ko pa siya madiligan kasi baka maano yung ugat. Ayan o. Dry ito. Sabi na eh. Dry. Nalanta oh. Oo, daming nalanta. Nalanta siya dito. Ah. Dry yung ano niya. Dry yung uh, lupa.
Bale. Wala kasing araw. Yung iba naman dito nasunog siguro dahil sa sobrang ano, mga ganito. Na sobrahan ng ah, labas natin. Tapos malamig. Sa pagbalik dito nag-snow tapos nilamig sila. Kaya medyo mahina yung tubo, anong lubot yung dahon. Pero karamihan okay naman. Hindi naman siya ganun karami. Ito dry ito, kaya ganyan siya. Dry na dry. So pag diniligan mo yan, babalik din yan siya. Tapos medyo malamig kaya ganyan siya. Yung patola. Ito okay naman. Sanay na kasi ito sa lamig eh. Kaya okay lang sa kanila. Yung iba kasi hindi pa yan sanay. Itong ating kamatis, okay pa. Tayo pa sila oh. Kahit may open siya dyan. No? Yung dati nung nakaraan, pinakita ko to, bagsak to, di ba? Ngayon, nakatayo na sila. So, okay. Sa baba natin, yan. Medyo lanta yung dahon. Sa ilalim kasi medyo malamig eh. Ng uh, garahe sa taas mainit. Yung side ng por, yung portion ng ano, ilalim nito, malamig. Mga nasa taas, yun ang mainit. So ngayon, balik po tayo sa labas. Pakita ko po yung ano, yung uh, garlic natin doon. Yung natabunan ng ano, natabunan ng uh, snow nung nakaraan. Ito. Dito muna tayo punta. Yan. Parang biglang ano, biglang uh, lumaki. Biglang tumubo ng husto yung ating ah, garlic na ah, uh, ano ng ano ng snow, biglang lumago. Ba, green na green na siya. So ayos naman, hindi naman siya napano. Matibay naman to, eh. Hard neck to. Eh. Sa winter nga ito tinatanim tapos nag-snow. Maliban lang kung yung snow sobrang lamig at matagal. Pero dahil natunaw naman siya, kaya ayan, ah, bawang at sa gilid ayan, bawang. So okay. Hindi po siya na paano, ligtas sila sa uh, snow. Tapos yung blueberry, nakita ko parang may bulaklak siya. Ewan ko lang kung mabuo yan. <laughs> Ayan oh. Bulaklak ata yan. Ito pa oh. Matagal na kasi ito eh. Nasa six years na to dito eh. six years or five years. Basta hindi siya bababa ng five years. Matagal na itong nabili. Ganyan lang sila. <laughs> Hindi sila lumalaki. Marami to eh. Yan, one, two hanggang apat yan eh. Diba oh.
Yan. Blueberry yan. Ano yun? Ito. Ba't ibang variety po siya, <laughs> kaya lang hindi pa tayo nakapagpabunga. Mahirap kasing pat ano yan kasi yung lupa niya dapat maganda. Tapos ewan ko, parang may something sa lupa na dapat mong masunod, yung P H P H ba, parang ganun. Eh, wala man tayo kaya pinabayaan lang natin. So kung mabuhay, mamunga sila, okay. Pag hindi, wala. Okay. Ito, oops eh, naputol. Mamaya balikan kita. So puntahan natin yung ano, yung uh, garden natin. No, so nung Biyernes lang puting-puti siya, ngayon balik ulit sa dati. Yan. Balik ulit sa dati yung itsura ng ating garden. Spring na kasi ngayon, malapit na mag-summer. Kaya mabilis nang matunaw yung snow. Yung mga bulaklak ng ating ano, marami. Ewan ko lang kung mabuo sila. Yung ating uh, strawberry dito, ayan. Namulaklak, ang dami. Sana ay makasurvive sa kanila, oh. Yan. Yung ating cherry dito, ewan ko lang. <laughs> Pero marami pang mga pa pabukas pa lang, no. Kaya ewan ko kung may mabuo pa lang. Kasi nung nag ano, nasira nga to. Nalagyan ko to ng ano eh, ng umbrella, di ba? Ng payong, malaking payong. Kaya lang sobrang hangin. Kaya bumagsak. Pero ang dami niyang bunga. Eh, may bunga ya, bulaklak. Grabe, ang dami. Tapos dito yung ating mga tanim na ano, ah, buhay na. Ayun o. Yung ano to, yung sibuyas. Yan sa mga gilid ng ating ano, ng ating raised bed. Sibuyas. Tapos dito, kalahating bed niya, puro sibuyas. And buhay na. Maganda rin yung mais no, ah, kasi biglang lumabas. Ngayon, ngayon ko lang napansin to. Oh. Ito hindi ko tinabunan to eh. Ewan ko lang sa kanyo kung mabuo kayo. Kung wala rin, sana mabuo. Ayan. Cherry, tapos yung side din dyan. Ay, teka lang, saan tayo dito? Ito, buhay na rin to dito. Parang may naghukay dyan eh. May naghukay ng ating mga tanim na sibuyas. Yan. Tapos dito, sa gitna nung ano, nung uh, strawberry. Dalawang bed kasi yung ating uh, strawberry. Dalawang raised bed. Yun. Ito, ito may yellow pa oh. <laughs> Ito.
Saka ito. Yan, buhay na rin yung mga tanim natin, ano, bawang, ay bawang, sibuyas, siksikan yung mga yan, no? Pandahon lang, pwede yan. Huwag nang palakahin. Buhay na kaya. Dikit-dikit yan sila, oh. Ito, nakisali rin yung damo. Yan, dikit-dikit. Halo, strawberry tsaka sibuyas sa gitna. Yan. Yung talis ng ating garden, wala pang tanim. Baka sa Miyerkules pa tayo makapagtanim. So linggo ngayon, ah, bali tatlong araw pa siguro. Magdadamo ko mamaya dito kasi yung harap tapos ko na. Yung likod, umpisan ko na. Ito yung mga nauna natin, no. Malalaki na. Yung sibuyas sa gilid. Yan. Paikot. Puro sibuyas. Actually, pwede na na yung dahon niya eh. So yung cherry, ayan, mulaklak pa rin. Wala pang bubuyog. Kasi ma medyo malamig pa, no. Ayan. Puti pa rin siya. Pero ewan ko lang kasi nabugbog to eh. Pero baka yung ilalim niyan mabuo. Yung taas, baka wala siyang ano, mabuo. Ah. Marami pang raspberry dito ah. Ah, may hukayin ko to. Ilipat ko kung saan yun. Yan. Ito yung tambayan natin. Hindi ko pa naayos. Hindi ko pa nalinis. Yan. Puro puti. Dito, sayang. Tamisaan na ito. Sana may mabuo kahit kaunti. Yan siya. So ayan yung ating ah, garden pagkatapos nung ah, snow. So ito po ngayon yung ano, yung ah, update. So ayan, wala nang snow. Ang ganda na yung ah, panahon ulit at ah, mamaya ay mag ah, garden ulit tayo. Ayan. Ah, yung peace pala sa gilid, nabuhay naman. Hindi naman siya namatay. Kangkungan to, so nagbabad na tayo ng buto. Baka by Wednesday, start na tayo magtanim ng kangkong. Yan, ito yung peace, hindi naman siya namatay, no. Yung natabunan din to eh. Yan. Yan. Ito, lumalabas yung buto dahil may naghuhukay. So yung mga natira, yan lang sila. Yan, mga pahabol natin yan ng buto eh. Hinuhukay ng Kaya konti lang. Ayan o. Ito yung tubig na ipan na didilig ko mamaya. Pinapa warm ko siya kasi malamig eh. So ayan, balik ulit sa dati yung ating ah, garden. Parang wala lang nangyari. Saglit lang naman siya nag ano, nag-snow tapos natunaw. So mamaya dadamuhan ko to. Lumabas na yung ating mga ano dito eh. Dalawang rest bed natin dito. Lumabas na yung mga tanim nating sibuyas din. Ayan. Madumi. Madamo kasi bago ang lupa dito eh. Ganyan sa umpisa. Pagka naghakot ng lupa doon, yung unang taon mo is madamo siya. Kaya binubunot natin yan isa-isa ganyan. Para hindi na siya bumalik. Yan. Mamaya ko gagawin niya kasi medyo basa pa yung lupa. Ayan. Dapat sa gilid, no? Meron din doon. Ayan. Ganda ulit ng ating ano, panahon at ah, mamaya ay mag, ah, mag-garden tayo.